Because I got zero friends.
Araw natin ngayon, as usual, makulimlim po. Ah, ayan. Malinis pa rin. Yung mga pusa, mga pusa, ah, yan pa rin. Ganyan po yung mga pusa pag ano, taglamig dyan lang. Ito. Ayoko yung mga pusa na to. Sorry po sa mga uh, cat lover, ha? Kadumi. Mm-hmm. Alright, at uh, mapagpalang araw po sa atin po lahat. Mga O F W po sa buong mundo. Ingat-ingat po tayo. Dahil po climate change na, baha dito, baha doon. So, maswerte po tayo. Maswerte yung pamilya natin dahil andito po tayo na nagbibigay support sa mga nangangailangan doon. Mayroon tayong pinagkukuhanan. Yung mga kababayan natin na iba dyan, nahihirapan sila. So, uh, thanks God. Kala ko ano na ang buhay ko, pero okay lang pala. So, apple cider muna po tayo sa umaga para makontrol yung cholesterol daw. <laughs> And also, kaya namang mga anak eh, na nandyan sa Pilipinas, mm, ano naman, irrespons- uh, yung responsable naman tayo sa ano, pinapadala ng ating mga magulang. <clears throat> Sa mga sampu sigurong bata, mga tatlo lang matino siguro. O kaya baliktad. Tatlo lang siguro ang masama. Kasi karamihan eh, di ba? Mama, Papa, bili ako ng motor. Mga ganon, di ba? Mama, Papa, gusto ko ng kotse. Di ba? Mama, Papa, kailangan ko ng magandang cellphone. Mga ganon, di ba? Mga anak natin. Hmm. Pero tayo nung bata pa tayo, nung bata pa ako, Cub Scout, Cub Scout ba yun? O, kung ano yung short pan ko yun, yun na ang short pan ko araw-araw. <clears throat> Yung uh, kwento ko, yung nasa puwit niya.
Uh, ano na, butas-butas na, pero tinatay yung tsinilas ko. Wala kaming may bili ng tsinilas. May tsinilas yung mga kapatid ko na naglumahan. Ginugunting na lang yung likod para hindi malaki masyado. O di kaya pagputol, lagyan ng pako doon sa may hawakan niya para hindi matanggal. Mga ganun. Ganun ang buhay ko. Tapos yung mga may kaya na kaibigan, nagtatricycle hanggang doon sa eskwelahan namin. Pero ako, lakad kami. Sa isang linggo siguro, dalawang bisis kaming, ay sa isang buwan siguro, tatlong bisis kaming ano, kakasakit ng ulo dahil payong namin, yung bag namin na ano. Yan talaga buhay. Kung maalala ko, naiiyak ako. Life ma, pero life must go on. Mga challenge pala yon. Tapos baon ko. Yung isang linggo, bihira lang ako makahawak yung ano, yung nakaganon na <laughs> matanda, yung malaking ano, sentimo, nakaganon. <laughs> Ay, buhay, ganun talaga. Yan. So, bigyan po natin ng apple cider si Commander. Yan. Ayan. Tapos, wala akong baon sa elementary. Ganun pa din yung mga suot ko. Hanggang grade six, hanggang first year high school, wala akong brief. <laughs> Ni wala akong brief, God knows. Mm. Ah, sapatos ko. Wala po. Sinilas yan. Saka lang ako magkakaroon ng sapatos pag may honor ako. Kasi grade one to grade six may honor ako. Ako lang yung lalaki na nag-honor nung grade six. Very proud sana ang pamilya namin. Magulang ko. Nung ako nang niribunan, brown out. <laughs> Hindi pinagyabang, hindi na ipagyabang sa mga tao na nag-iisang lalaki lang nag-honor, ako lang. Tapos yung pantalon ko sa graduation, dahil ambil pa po yung tawag doon. Graduation ng elementary. Yun na naman ang gamit ko araw-araw. twenty-eight days na ginagamit ko para sa school. Tapos bubutas na naman yung ano, yung puwitan. Yan. Ayan. Tapos yung sapatos ko na nag-graduate ng elementary, linagyan ng tatay ko mga two inches ang ano, two inches <laughs> ang allowance para pag mag-high school ako, eh siyempre tatangkad tayo, lalaki pa yung paa. Ano? Eh, sa masamang palad, dahil sa mahaba, kala mo Charlie Chaplin, Naiano ko yung ano, nguso niya doon sa may espalto, yung may, di ba, mga simento na hindi, hindi patad. Nai-kick ko doon. Natanggal yung takom niya. Kaya pag nagla, ano noon, naglakad ako, mga ganon-ganon. Tapos, tadtad po ng pako, stapler saka rugby yung sapatos ko. Kaya mga ganon ang kahirapan ko, ko naranasan <clears throat> sa pag, uh, pag-aaral. Tapos, saka lang ako makakatikim ng soft drinks pag ano, nag-graduate yung mga kay, uh, kapatid ko sa high school. Di ba uso-uso noon na magdadala ka ng mga soft drinks, mga pagkain. Doon. Para akong nakatikim ng sampung taon, oh, ang bilis kong iniinom yung isang bote. Tapos kuha ulit ako. Dahil nga libre nga. Hmm. Kwento ng buhay. Tapos, ayun. Uh, nag-college kami. Ganun pa rin. Sa mahal po ng boarding house, singkwenta po sa isang linggo ang ano, allowance namin. Kasama ko yung kapatid ko na babae. Utang dito, utang doon. Ganun din ang sahod sa Rizal Academy. Hindi kami makabayad pero kapitbahay namin yung may-ari ng Rizal Academy noon. Papunta nanay ko doon para maglaba, para makabayad lang. Tapos sa uh, uh, nakakaiyak nga rin. Puros utang. Kasi madami kaming mga magkakapatid. Tapos nung nag-college ako, sa University of Pangasinan, ganun na naman, yung mga singkwenta. Tapos halos yung coconut, kon lang, luto, yung ganyan lang. Yung ganito lang kaliit na ano, uh, pakasyot ang tawag doon. Yun, kinakain namin, tapos kanin. <sighs> Buhay namin noon. Maalala ko pag nakatuto, nakatulog ako, pag bago ako matutulog. Pero nagpapasalamat ako sa may kapal, yung si God, Lord Jesus Christ. Pagkatapos yun, natapos ko ang draftsman. Nag-draftsman muna ako. Pagkatapos yun, link po sa subject ng civil engineering, yun. Natapos ko rin. Isa lang hindi ko natapos, R O T C. Kaya okay rin.
Uh, yun. Tapos din ako ng five years sa college. Including na rin yun, R O T C. Isa. Yan ang hirap. Tapos, sa awa ng Diyos, nung ano, pagpatuloy mo, sabing ganun ng tatay ko, para kukunin ko yung R O T C. Eh, dalawa kaming mag-aaral sa hirap ng buhay namin. Binigay ko sa kapatid ko yung chances ko kasi matalino yung kapatid kong bunso. Wala nga silang ano eh. Wala siyang pang tuition fee sa hirap namin. May marathon po sa tuwing pista namin sa Asingan, may marathon. Eh, tamang-tama si Shahani noon. Si Anton Shahani, tapos yung anak niyang si Ranjit. Membro kami yung organization niya. Sabi niya, nag-sponsor siya kung ano, sino yung mananalo. Magbibigay ng one year scholarship. Kaya tumakbo ako. Sa awa ng Diyos, ay nanalo tayo. Binigyan kami ng scholarship program. Yun ang pinag-umpisa ng kapatid ko. Uh, one semester. So yun. Successful na sila. I don't know their life now. Hindi na ako nakikialam sa mga buhay-buhay nila. At least nagampanan ko na yung gusto kong magampanan. Anyway, now, God, uh, our Almighty, na widow ako ng madaan, na widow ako ng maaga. So madaming chismis, challenges, kahit hindi totoo. Minayaan ko lang sila. Dahil andyan po yung Panginoon na witness ko kung ano. Meron din kasalanan pero hindi yung mga chismis na masasama, hindi po. <clears throat> Hindi naman ako babaero. So I swear to God, siya na po ang judge sa magja-judge sa akin. Pero ngayon, God is good. Blessings na nilabanan ko. Galit ako sa kanya, tapos nag-renew yung life ko. Yun. Sa awa ng Diyos, nakapag-asawa yung kapatid ko yun. Long story. Tagpuan ko yung si Eugene yun. Nandito na kami, nagtutulungan. So, tiis-tiis lang po, ganun ang mga buhay, mga bata. Mga anak ng mga O F W, kaya Ano, ah, bigyan nyo ng halaga yung mga pirang pinaghirapan ng mga magulang ninyo. Hindi nyo alam kung ano po yung naranasan nilang buhay sa kanilang buhay nung sila'y kabataan na kagaya ko. So kami naman mga pamilya, ayaw namin maranasan yung mga naranasan namin sa, sa buhay namin noon. Kaya kung po pwede, of course, gusto naming masaya kayo pero ilagay sa tama. Kasi ayaw namin kayo maging masama, kundi ang iniisip namin yung pangalagaan yung binibigay, pangalagaan yung buhay nyo para on the future, magandang buhay nyo, hindi kagaya namin. So ganun lang po, huwag niyong tularan yung mga ano, kunwari, mga nakakita ng bicycle dyan, mahalag, motor, mga gadgets. Di pwede mga yan. Kaya yung mga anak ko, kahit ano, hindi ko binibigyan ng mga gadgets mga yan. Ayun, mga natrabaho na sila, yan, successful na sila, mga professionals na dahil nga po sa awa ng Diyos. Ayan, sabi ko, sige, gawin nyo na yung gusto nyo. Sariling buhay nyo na yan. Yan mga habilin ko. Basta ang number one na gawin nyo sa buhay nyo, sabi ko, be, always be humble. Yan ang inano ko hanggang ngayon. Na, namana ko sa tatay ko. Always be humble. Alright, ah, at tayo'y uh, mamamasyal mamaya po. Bibili po tayo ng ano, uh, kombucha tea. Kasi gamot po sa uric acid yun, yung mataas ang uric acid, kombucha. Okay, see you later. Bilo-bilo. Pakulo ako ng tubig, tapos <laughs> gataang gata, tapos brown sugar, tapos matcha green, tapos yan.
Marabi, timarabi eh. Dala ko din kasjay.
Tapos saging, yan.
Madin kasjay.
Yan po mga rekado.
May may isang.
So, lutuin muna natin. Kumukulo. May kamuti saka kamuting kahoy. Alright. Yan. Hindi ko na naipakita. Nilagay ko na yung bilo-bilo at saka saging.
Kaya mo din.
Tapos nilagay ko na rin yung dalawang latang ano, uh, gata. So, hayaan natin kumulo mga kaibigan.
Kaya mo din.
Tapos lalagyan natin yung sago. Alright.
Agbayangan diyan.
Yan na po yung bilo-bilo natin. Bilo-bilo Ilocano. Tapos lagyan natin ng langka. Oh, matcha green. Yung ano natin.
Mm-hmm. Yan po. Oh, yeah.
Prawn cocktail mo gani? Nagda.
Ada nakita nga lang ka dyan ato.
Awan.
Da.
Awan. Prawn cocktail.
Mm. Wala daw langka, sayang.
Prawn cocktail.
Mm, yan po ang bilo-bilo natin. Hintayin natin ng kumulo ng konti. Bigyan natin yung kapitbahay nating Pilipina na masipag magpa-tea sa atin. Mm, mm-hmm. Yan. Okay na po. Katamtaman lang yung so yung katamtaman lang yung ano, yung sa tamis para hindi ka masuya. So, yan po for today. God bless po sa lahat yung nanonood po ng uh, YouTube ko. At magsha-shoutout po tayo ngayon. Tingnan natin yung mga uh, mga subscribers ko. Tingnan natin, eh. Ito po, Oppo. Email. Tingnan natin kung may email tayo. Doon sa ano ko meron ah. Wala tayong email dyan ah, love.
Ha?
Email. Saan ba? Yun. Email. Nako, patay kang bata na doon sa kabila. Yan. Mhm. Mhm. Yan, shout out kay shout out kay Bibiana Scalais, Scalisi. God bless po. Uh, shout out kay Rob Filippi. Itoy Itoy Stella. Siguro kaklasmate ko yan. C C R three S C three N T twenty-six. Shout out. Si uh, shout out to uh, Ma'am Terry Hatchett. Ayan. Tapos shout out kay Comic Gamer. Shout out kay Alison Nasinmin, na, Nascimento. Shout out po kay Nitik World of Gaming. God bless po. And may the Lord bless us always. Si M D. Shout out kay M D. Tapos shout out kay Johnny Ben Manunat. Shout out po Luisa Win. Shout out Madam. Uh, shout out kay forty-seven forty-niners. Shout out.
Shout out to my our dearest Luminita Shabsinka Batsinka. I'm sorry the pronunciation po. And so, uh, shout out po kay Content Carnival. Carnival. Shout out kay Jocelyn Lontok Navarro Vlog. Yan, support natin ang vlog niya. Uh, shout out po sa followers ko and viewers po sa from Germany, si Margelem Sink. Kapats ko po. Mabait na tao yan. Tapos si pare uh, Elmer Gabriel. Mga subscribers and mga uh, mga viewers, all the viewers I have. And supporters po, God bless po. Alright. Yan. Ito na po yung bilo-bilo natin, ang lalaki. Oh. <laughs> Woo! Alright. Itong luto na po. Lumaki. Malapot na lab. Nay, di makatabi ka na kita ma. Okay lang. Okay, okay daw. So, kain muna tayo. At magpapadigo tayo sa Ilocano. Alright. Below. Prito ako yung dalagang bukid. Yan. Prito natin. Tapos gagawa ako ng sawsawan. Tapos manok ng kaunti. Kasi mura po ang manok dito. Ayan po. Sampo, ten pounds po, apat na ganyan. Kahit sa chicken. O, ginawa natin, magpiprito ako yung isa. Alright. Dalagang bukid na dalawa, walang ulo. Yan, okay na yan. Isa-update po sa piniprito natin. Ayan. Yung isa, yan na, yan na. Mas masarap po yung sunog na sunog ng konti. Alright. Sunod natin yung manok. Woo, may kama. Oo. Naubos na namin yung manok. Yan, ipiprito pa tayo doon. Doon. Malapit nang maluto. Pag wala nang tunog, pwede na.